Everywhere and all around the world, are you ready? Handa na ba kayong tumaktak ngayong O F W Day? Aba, tuluyan na kayang maiuwi ang isang milyon na jackpot? Huwag na natin patagalin yan. Here are your Tuk Tuk Masters, the original Bulaga Boys. Here's Captain Vic Sotto and Captain Joey De Leon.
Kapitan!
Bossing! Bossing! Abot!
Ngayon ay O F W Day dito sa Eat Bulaga. Isang milyon ang naghihintay na itaktak. Ito naman ang ating uh, flight stewardess.
Oh, colors ng Brazil yan. Oh, Brazil.
Yes, Daiana.
Bossing Joey, meron akong bagong kasabihan.
Ay.
May kasabihan ka. Ano yan? Noon at uh, ngayon?
And na yun, yes,
Before?
Okay.
noon. Ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan.
Hmm. Yan yung noon.
Noon,
Mm.
Noon.
ngayon, ang
Ngayon?
Ngayon,
hindi lumingon sa pinanggalingan ay hindi pa naman umaalis. <laughs>
Oo nga naman.
parang,
Ano naman ang lilingunin mo kung di ka pa umaalis?
parang nangiinis ah. Parang nangiinis na ito ah.
Parang nga atat na.
No. <laughs> Okay.
<laughs> Okay, maraming salamat, uh, Miss uh, Stewardess from Brazil.
Ang ganda nga, stewardess. Yes.
Yes.
Pahingin blanket.
<laughs> Wala nga naman. <laughs>
Okay. <laughs> Wala raw, walang blanket.
At meron pang